Good morning guys, namaste. Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, naglakad-lakad tayo dito guys. Mag-vlog muna tayo habang wala pa po yung pick upin natin na si Madam Maria from Surkhet. O ayan, so time check eight A M po dito guys sa Nepal. Nandito ako sa Kalanki kasi nandito po yung bus station kung saan po parating si Madam Maria, yung friend natin na galing po siya ng probinsya. O ayan. So vlog-vlog muna tayo dito. Ayan, ubusin natin tong i-vlog, mga pantalon dyan. O ayan, mga winter clothes na po yan guys kasi parating na po yung winter, may mga apple, mga oranges. Ayan, lahat ng mga nadadaanan ko. Ayan, chocolate apple po guys. Ayan, galing po yan siya sa may Terai region. O ayan, kung ano-ano na lang, mga walls, <laughs> mga tindahan, basta kung anong madaanan. O ayan, sige, lakad-lakad ka lang dyan kasi lakad is life. O medyo ano, minsan guys, ganyan talaga yung buhay. Parang life ang mahalaga, masaya <laughs> tayo. Charot. Ito po pala yung first flyover dito sa Nepal guys, yung overpass. So ayan po, ayan, dinadaanan natin. So maglakad-lakad ako, so it's around like two kilometers from the bus station until po hahanapin ko yung K F C kasi gusto ko talagang kumain ng popcorn chicken o ganun. O so lakad is life pa rin. O ayan, sige. Tingin-tingin ka muna dyan sa daan kung ano pa yung pwede mong mai-vlog dyan. So nag-iisip po ako guys, parang gusto kong tumawid doon. Ayan, noon wala pa masyadong mga bahay dito, pero ma-, ngayon marami nang bahay dito. So ayun na po guys, tatawid ata tayo, tatawid tayo para naman ay maipakita ko sa inyo yung flyover dito. Parang hindi naman kayo <laughs> nakakita ng flyover, di ba? Basta dito kasi sa Nepal, ito yung first talaga na binilt nila. O, ayan na. O, ayan, palakad-lakad, lakad-lakad. O, ayan, o, ang bibilis pa naman ng mga sasakyan. Diyos ko, mag-ingat ka dyan, girl. O, ayan, nandito na tayo. Nakatawid na talaga. O, ayan, picture-picture muna. O, ayan, para mayroon tayong pang my day at pang, mayroon pang wall po na mga pictures. O, ayan, medyo malakas yung mga sasakyan. O, ayan, ingat ka dyan, girl. Ingat, ingat. O, ayan. So, tapos na tayo mag-picture-picture. Siyempre, kasama dyan, guys, yung filter. Filter is life kasi di ba naman haggard yung mukha natin. O, ayan, tatawid na na tayo ulit. Malapit na tayo sa may Bhatbhateni. Kasi gutom na talaga si girl. So, ayan. Continuous lang po, guys. Continuous lang po ng lakad kahit napapagod tayo. Huwag po tayong sumuko sa buhay dahil ang buhay talaga ay ano, maraming mga challenges, mga ups, lows, down, sad, minsan happy. O, ayan, malapit na tayo sa K F C. O, ayan na, o, ayan, K F C. Ayan, mayroon din P P Pizza dyan sa taas. So, ayan. So, dumating na tayo dito sa may Kalanki K F C. So, ayan, pasok tayo dito. Ayan. So, Pasok. Push. O, ayan. Push lang ng buhay. Kahit nahihirapan na. O, sige, go, go lang ng go. Pili-pili ka muna dyan. Piliin mo yung ano, <laughs> yung kasya lang sa budget mo. Ha? Baka maghugas ka ng plato. O, diba? Charot. O, ayan. O, ayan. Sige, pili-pili ka dyan. O, hindi tayo magkakamay guys kasi ano, maaga pa. Baka mabaho pa yung kamay ko. Sige, ayan. Wala pang tao. Ako pa yung buhay na mano dito. Diyos ko. O, ayan. Nasa na si girl. Kasi nga maghihintay ako. Nauubos ko nang i-vlog lahat. So, ano na kayong i-vlog ko. So, ikot-ikot muna tayo dito. Ayan. O, ayan. Shooting-shooting muna. O, diba? O, ayan lang. Ganyan lang talaga pag mga content creator. Maging artistahin tayo. Wala nang hiya-hiya. So, ayan na guys, habang naghihintay tayo sa order natin, ayan, medyo matagalan, o diba? So, mag-shooting-shooting muna tayo <laughs> dyan. Alam mo naman, pining artistahin. <laughs> Ngik, charot. So, yan talaga pag mga content creator tayo, dapat wala na tayong hiya. Ayan, o, dumating na yung pagkain ko. So, kain tayo. Ayoko nang masyadong maraming rice guys, baka lalaki pa yung tiyan ko. Maraming maraming salamat. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, mega mega love shout out. Thank you po. Please don't forget to like, subscribe my channel. Thank you.